Dito muna tayo sa ano? Kain muna tayo sa Subway, mga kainags, ano? Mabilis ang pagkain lang. Yan. Ganda ng araw natin ngayon. Nako po, Panginoon. Maraming salamat po at napakaganda ng huni ng mga ibon. Ayan, oh. Huni ng mga ibon, ayan, oh. Ayan, aray ko. Easy to. Buti lang matibay pa tuhod natin, ah. Bihira, oh, na. Natisod ako doon, mga kainags, ano? Diyan ako natisod, oh, ayan, oh. Tumama yung paa kong ganyan, oh. Bihira naman, ah. <laughs> Hindi ko napansin, ano. Masyado ako nawili doon sa ibon. Yeah. <laughs> Buti na lang eh matibay ang ating tuhod pa, no? Kasi kung hindi matibay ang tuhod natin, sigurado susubsob ako doon sa pintuan ng Subway. <laughs> Winter, spring, summer, or fall. Tuloy ang buhay sa Canada. <laughs> Ang bihira, nakakahiya yun. Buti na lang eh, yung mga tao na nandoon sa loob ng Subway ay hindi nakatingin sa akin, mga kainags, ano. Tuloy eh, tinake out ko na lang <laughs> yung Subway natin. Nahiya na akong kumain doon. <laughs> Kasi yung tendera, malayo pa lang ako nakatingin na sa akin. <laughs> Tapos sabi niya eh, buti hindi ka natalisod ng maayos ah. <laughs> Bihira. Eh kasi yung mga customer busy sa pagkain kaya hindi nila tayo nakita, no? Pero yung mga nagtitinda, syempre nakaharap yan sa labas. Nakikita nila yung mga papasok sa <laughs> restaurant nila. Buti na lang matibay pa yung tuhod natin, ano? Ay iba talaga yung nagagawa ng exercise, mga kainags, ano? Mga shooting-shooting ng basketball yan. Kaya importante exercise talaga. Nabitin ako doon sa tinapay na kinain natin sa Subway, mga kainags, ano? Iba talaga yung kanin. Kanin talaga hinahanap ng katawan ko eh. Punta muna tayo sa Ido, kain ulit tayo. Nabitin ako. <laughs> Dito na tayo, mga kainags, ano? At kakain, dito na ako kakain sa ano, sa loob. Ay, gusto ko sana kumain sa loob ng sasakyan natin pero dito na lang, baka magkalat pa tayo eh. Yan, so nandito na tayo sa ano, no, sa loob ng Ido, mga kainags, kakain lang tayo. Nabitin ako doon sa tinapay talaga. Sabi ko parang kulang, sana pala dito na lang ako dumiretso para busog na kaagad. <laughs> Pero okay lang. Okay lang, mga kainags, pagkain naman eh. Huwag daw tayo magtipid sa pagkain. O, ito na yung pagkain natin, mga kainags, oh. Birahin na natin. Yan, ano yan, teriyaki, chicken teriyaki. <laughs> Yan, para may kanin yung laman na yung tiyan natin. Doon sana ako kakain sa ano eh, sa kebab, kaya lang medyo matagal doon, mga kainags, so maghihintay pa tayo eh, gahol na tayo sa oras. Marami pa tayong gagawin ngayon. Kaya dito na lang tayo kumain sa Ido. Mabilis saka medyo mura. Kasama na to.
Shoutout sa mga nagtatrabaho rito, no? Nakilala tayo mga kainags, ano? Nilapitan ako, sabi parang kilala daw ako, sabi ko baka napapanood niyo ako sa YouTube. Yan. <laughs> Salamat. Kaya pala tingin ng tingin sa akin kanina. Habang umorder tayo sa counter. Ah, nandun sila, ayan, oh. Top. Tama-tama nagbablog ako rito. Okay lang ba kasama? Kasama ka? Ha? Okay lang? Ayan, oh. So mga kainags, oh. Yan, meron tayong subscribers, nilapitan tayo. Maraming salamat sa kanila. Nakilala nila tayo. No? Jerome. Yan.
Thank you.
Kumusta? Shout out siya.
Shout out.
Yan. Yun. Ah, nung na-confirm nila na si Inags yung customer nila mga kainags, no, naglumapit sila sa akin. Actually, dalawa yung lumapit sa akin. Tapos nung paalis na tayo, nagpaalam sila, sabi nila, si Inags pala yun. <laughs> Maraming salamat sa kanila. Hindi ako magkanda tuto ha, sa may susi ko. Yan. So syempre mga kainags, masaya-masaya tayo pagka meron tayong mga nami-meet na mga subscribers, ano. Yan, shoutout sa mga Ido dito, Ido. Ido dito mga kainags, ano, shoutout sa kanila. Yan, ito yung Burger King kung saan kumakain din tayo. Tara, pasok na tayo rito. At nabusog, lalo ako nabusog sa mga na-meet nating subscribers. Yan, thank you very much po sa kanila. Thank you. Mga followers daw natin sila. Nasa Pilipinas pa lang daw sila, no? Tapos sabi nila, buti na-meet namin kay sir. Sa personal, ano? Dati sa TV lang. Yo, thank you.
Makinarya. Hawak mo pa rin ang budget, hawak
Ano alam, sandali lang. Hana, hello. Good morning, mahal na Reyna. Naku, nagluluto si mahal na Reyna ng... Naku. Ano mga kainags, ano niluto ni Mahal na Reyna? Eh, gumagawa pala si Mahal na Reyna ng lumpiang Shanghai. Tama ba ako, ma? Baka mali na naman yung sinabi ko.
Hindi, turon.
Ah, turon. <laughs> Pambihirang alam kong turon ay saging. Paborito ko rin yun, ano. So by the way, magandang araw po, magandang umaga kung nasaan man kayo yung araw na to, mga kainags, ano. At syempre, ngayon ay ang maulang araw, which is good naman para sa ating mga halaman at mga damo. Yan. So, ngayon po ay maraming luto si Mahal na Reyna. Ay, nagpakulo pala siya ng, ano bang?
Puro taba yan. Bili ka ng ano mamaya.
Ah, taba? Ano ba to? Para saan yung taba, ma?
Wala nga eh. Puro taba nga yan.
Ah, <laughs> nagkamali.
Pansahog sa pinakbit.
Pansahog saan? Ah, pinakbit.
Wala tayong walang pansahog sa pinakbit mamaya.
Oh, so, nagpapabili si Mahal na Reyna ng giniling na baboy, mga kainags, no? Dahil yung nasa kawali natin ay puro taba, so hindi niya yun ilalagay.
Yun yung scrap ng ano, barbecue.
No, ma, no?
Puro taba din.
Oo nga. Pinag-iskrapan ng barbecue kasi nag-barbecue noong nakaraan. Tinanggal. Akala niya pwede sa At ano, pinakbet, eh masyadong matataba. So ngayon, inutusan ako ni Mahal na Reyna, bumili daw tayo sa palengke ng giniling na baboy. May ng konti bibili tayo. Tapos, syempre, o si Mahal na Reyna nagluto niya, sigurado, masarap na yan. At sigurado yung mga sangkap at sangkop ay kompleto talaga namang siguradong masarap mga kainags. No? Kasi nung nakaraang nagluto ako ng langka, eh sinabi ko naman sa una, bihira naman, no, na kanya-kanya tayo ng diskarte sa pagluluto. 'Di ba? Sabi ko nga, namimiss ko <laughs> yung lutong nung nakaraang nakatira ako sa San Jose Occidental, Mindoro, na walang pambili ng mga sangkop, walang pambili. Kaya yung mga luto namin dati, nung luto ng nanay ko dati, kulang-kulang sa sangkop, kulang-kulang sa ingredients.
Sangkap. Sangkap, hindi sangkop.
Kaya kasi kulang nga sa pera eh, kulang sa budget. Kapos sa kabuhayan, lasang asin, amoy putok. <laughs> Amoy pawis, asin kulang. Kaya nasanay ako sa minsan eh, akala nyo walang lasa, pero sa akin may lasa na yun. Basta merong patis, ayos na sa akin yun. Kahit na walang luya, <laughs> pambihira naman. <laughs> Pambihira. So maraming mga ano eh, maraming mga nag-comment bakit daw walang luya, yung niluto natin ginatang langka, bakit daw walang dilis, bakit daw <laughs> hindi raw ako, ba't daw hindi ko kayo binigyan ng ano, ng... Kasi po, kahit na po anong gawin kong klaseng luto ang gawin ko dito, hindi po yan kumakain sila. Ayaw nila yung niluto ko. <laughs> Ang bihira. Tsaka ano po, ano, yung mga anak, yung anak natin dito, mga anak natin, mga presisita natin, hindi na rin po kumakain talaga dito ng mga lutong bahay yan. Talagang meron na silang sariling gusto nilang pagkain. Pag nagluto ka ng pagkain dito, hindi po sila kakain. Actually, yung panganay natin, wala na sa bahay natin. Yung bunso natin, trabaho, bahay, pero usually mas madalas yan sa labas ng bahay. Pag umuwi po yan, meron siyang sariling luto na. Pag nagluto po kami rito, hindi na po kumakain dito yun. Hindi kumakain na niluto namin. Yung sariling, oh, no rice siya kasi nag-ano siya, nagda-diet siya.
No rice yun.
Yan. Kaya si Mahal na Reyna naman, kahit magluto ako dito, hindi na rin kumakain masyado to kasi nga, busog na sa restaurant yan. At saka medyo siyempre nagda-diet yan mga kainag si Mahal na Reyna dahil siyempre naman takot siyang, anong,
Diet. Sakit sa tenga ng ano mo.
bihira naman to.
Matunog.
Siyempre parang ano yan eh, Golden Boys eh.
Pati ano, pagkain mo daw.
Ano, tumutunog. Ayaw nga pala, may mga nag-comment, ano, pambihira naman kayo. At maraming salamat din po doon sa mga nag-comment din na talaga naman daw talagang baka naman ini-enjoy lang ni Inags yung pagkain na kinakain niya dahil sobrang sarap na sarap siya.
Hindi talaga kumain.
Yeah. <laughs> Hindi kasi ako mga kainags, ano, pagka kumain kasi ako, gusto ko talaga yung nafe-feel ko talaga yung pagkain ko. Yan. O baka sabihin nyo na naman, ayusin mo dapat yung pagkain mo, hindi mo dapat nilalaksan, dapat may breathing ka pag nagngunguya. Eh, masarap po kasi pag kumain. Pero pag nasa marami po tayong tao, syempre naman eh, <laughs> hindi pambihira.
Mas malakas yung
Bihira talaga to si Mahal na Reyna to. Meron po tayong breathing pag nasa harap, marami tayong kasamang kumakain. Pero pag tayo lang po mag-isa, Nagmumukbang lang po tayo mag-isa. Talaga pong talagang gusto kong ilabas yung sarap ng pagkain ko. Tsaka para talagang ma-feel yung sarap ng niluto ko. Yan, di ba? <laughs> Hindi. Maraming salamat sa comment. Ano? Thank you very much. Ah. Tsaka sa susunod po, pag nagluto uli ako, kapag kakulang sa sangkap, eh alam niyo na po kung bakit. Ano? Kasi namimiss ko nga yung luto ng nanay ko dati na mga kulang-kulang sa sangkop or sangkap. Yun. Sabi nga nila eh, pag nakasanayan mo na isang bagay, hahanap-hanapin mo yan, di ba po? <laughs>
Kulang-kulang ka kasi kaya kulang-kulang.
Ano sabi mo?
Kulang-kulang ka.
<laughs> Yun, kaya naging kulang-kulang daw si Inags kasi kulang-kulang daw yung sangkap na niluto ng nanay ko na pinakain.
<laughs> Kulang-kulang. Hindi, kulang-kulang ka. Utak mo. Utak mo kulang-kulang.
<laughs> Mahimik ka. Umayos ka dyan.
Alis yan!
Bira ka.
Nga ako, papasok pa ako.
Bira ka. Talagang nakakalata na ako. Binibenta mo talaga ako.
Kulang-kulang ka naman talaga.
Umanda ka talaga.
<laughs> Eh, umalis ka dyan!
Umanda ka. <laughs> Yun, ito na oh. Ang dami na oh. Yan. Ito mga kainags, ano, meron tayong babasahin mga comment dito, no. Tapos, nako, marami tayong basher. Hindi, marami pala akong basher mga kainags, ano. Tapos, nagbasa uli ako ng comment. Abay, mukhang nadagdagan ng mga bashers ko. <laughs> So ito mga kainags, ano, ang sabi ng isang basher ko, ito siya, oh, yan basher ko, no. Sabi niya, sino ba to? Si Jocelyn Velasquez. Yan. Shout out sa iyo, ha. Mukhang pamilyar sa akin tong pangalan na to, ha. At saka kapilido mo yung isa sa mga idolo ko na vlogger dito sa Canada, taga Quebec, Montreal. Ang sabi niya, nung nagluto tayo ng langka, ng ginatang langka, sabi niya, di pa hiniwa ng manipis yung langka, tinalbog na ng basta.
Nakasawa na yun.
<laughs> Tapos, ito pa yung isa. Sabi niya, walang luya at walang bagoong. <laughs> Ha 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 ha. Anong luto yan? Ni wala pang pork cubes na nilagay. Eh yung baboy mo nilaga na, nawala na yung lasa. <laughs> Talagang dumadami ang mga basher ni Inags, ano? Bihira naman, ano? Yeah. <laughs> Hindi, kaibigan natin yan, ano? Si Jocelyn, kabiruan natin yan. Shoutout kay Rice Velasquez. Tsaka kay Jocelyn Velasquez, no? Ayun, napanood natin yung kanilang mga vlog sa nung nagkita sila sa Toronto, no? Naku, buti pa sila.
Sure ka siya yun.
Pakita-kita na lang sila, no? O siya, no? Lalo ko yun, syempre, pamilyar na pamilyar siya. Lagi ko napapanood yung vlog ni Rice, eh. Tsaka ni Karin yung family, tsaka ni Ina, eh. Parang kahit nakasalamin niya, kilalang kilala ko yan. <laughs> Yan, shoutout sa inyo, no? Maraming salamat. Maraming maraming salamat po sa comments. Yan, sabi ko nga sa inyo, eh. Sa akin naman, eh, hindi po ako yung pihikang, ano, pihika na sa pagkain <laughs> ng mga pagkain, hindi ako pihikan sa pagkain.
Kasi kulang-kulang.
Basta sa akin may lasa, okay na po sa akin yun. Diba? Dati nga naranasan ko eh, yung sibuyas.
Sibuyas na naman.
Ayun talaga eh, sibuyas na inano sa bagoong ulam na yun.
Kaya nag-amoy putok eh, no?
Bihira talaga.
Kakain ng sibuyas.
Parang nagkamali yata ako ng tinabihan ah.
Ayusin mo yung niluto mo ha. Sige, bibili na tayo. Bili muna tayo ng ano mga kainags, ng pork cubes.
Pork cubes.
<laughs> Ay, ng ano pala, pork cubes. Ng giniling na baboy para sa niluluto na pinakbit ni Mahal na Reyna mamaya.
Giniling naman.
Di ba ma? Sarapan mo yun, sigurado. Mas masarap yun.
Siyempre.
Nak naman talaga. Sige, dyan ka muna ha. Ah, sino pambili? Bili na ako.
Tsaka sitaw.
O, sige, sitaw.
Kung may sitaw na makikita.
O, sige dyan sa may kanto. Meron dyan sa may kanto. Dyan lang tayo sa kanto bibili. Mas malapit. Pwede tayo maglakad. O, sige.
Ikaw lang mag-ano.
O, sige. Ako na lang maglalakad. Hahatid lang po muna natin si Mahal na Reyna sa trabaho niya. Tapos susunduin din natin mamaya. Maulan, maulan po ngayon. Mala, ano. Hindi pa rin humihinto yung ambon. Buti nga ambon lang, hindi talagang malakas ang ulan, ano. Okay lang yan, pero mukhang hindi po titigil ang, naku Diyos ko, ang ulan na ngayon. Ah. Alam mo ma, yung weather natin ngayon, pangit ano, ngayong year na to, ngayong year ng summer.
Pangit. Ulan na ulan.
Actually, kung ako tatanungin nyo, hindi ko po na-feel yung ano, yung summer ngayong taon ng 2025.
Hindi talaga. Malay mo late.
Kasi ano eh, biro mo, magtatapos na yung buwan ng July, ano? Maulan pa rin, medyo malamig pa rin. Hindi katulad ng mga previous years na talagang pag July, sobrang init na po, no? Which is okay naman, hindi naman tayo nagreklamo, kaya lang naninibago lang tayo kasi gusto talaga nating ma-feel yung ano eh, yung init talaga ng summer dito sa Canada, no? Kasi sa buwan ng August, isang buwan na lang eh. Mainit, tapos sunod September na. So tara po muna, hatid po muna natin si Mahal na Reyna. Ganda! Japorms ah! Na naman talaga!
Sige na, ingay na, ang ingay mo.
Ay, dali nga.
Sitaw lang at ano ah.
Sitaw, sige.
Sitaw at one kaprasong giniling lang.
Giniling na ano, baboy.
Oo.
Sige na, eh, kiss na muna.
Sige na, bye-bye. Huwag na. Mamaya na. Maambon. Huwag na ako, maambon.
Bira. Sige, sige, ingat ka. Tawagan mo na lang ako ha. Kikis lang ako eh, mamaya na raw. Ay, susi! Kakain muna ako mga kainags, ano? Nagugutom po ako. Kain lang ulit tayo dito sa kebab. Oh, yung background natin maulan, ano? Yan. Isa to sa mga paborito ko eh. Itong tinapay nila. Sarap, grabe. Ito na yung talagang pagkain natin mga kainags, ano? Chicken. Grabe, no? Maulan, maulan pa rin. Grabe ang July natin ngayon. <laughs> Ah, ganun talaga. Ang ina-expect nating maaraw, mainit na buwan ay hindi nangyari ngayong taon na to.
<sighs> Sunod niyan, ano na? Snow na yung babagsak niya. <laughs> Ilang buwan na lang ba? November eh. November ba? Actually, October, bumabagsak na yung snow, no? August, September. Oh, sabihin natin 3 months na lang, ano? May snow na naman tayo. Dito na lang tayo bibili ng ano, na pinapabili ni Mahal Arena. Yan! Mapag-park na rin tayo kahit papaano. Parang sa Pilipinas lang, no? Baha-baha lang, oh. Tapos umaambon-ambon. Nandito tayo sa ano, no? HNW Produce. Bibili ng mga gulay. Ayan, kung napapansin nyo sa gilid, no? Yung poster, mga gulay, prutas. Ayan, ito naman Giant Tiger. In-expect ko this month ng July eh, naka-short na lang tayo. Tapos naka tawag nito, naka sando. Kaya lang eh wala, hindi talaga eh, no? Ganon talaga eh. <sighs> Pasok na tayo dito, ano? Ayan, dito, dito, dito. Wala nga palang ano rito, wala nga palang giniling na baboy dito, tsaka ano. Hindi natin na nakita yung hinahanap nating beans. Wala silang Baguio beans dito. Doon tayo sa isa, doon tayo sa may ano, sa may Tiger. Nakita natin kanina. Oh, para lang tayo nasa Baclaran, ano? <laughs> May mga paninda ng damit sa gilid. Yan, pa dito tayo. Wala rin dito mga kainags, ano, wala rin beans dito. Tsaka yung giniling na pork, wala rin. Ito lang yung mga gulay nila rito. So no choice mga kainags, ano, kailangan natin talagang pumunta sa ano, sa Lucky Supermarket na lang para sigurado. At muli, ito ang ating susuungin, ang maulang, maambong panahon. Yan, ito bumili ako ng ano, ng tsinelas kasi sa pambahay. Mainit sa loob ng bahay pagka August na eh. Kaya ito ang kailangan natin, no? Bali bili ko lang dito ano, $8. Murang-mura. $8. Kasi pag ang suot ko yung tela, yung pang ginagamit natin na tsinelas pag winter, lalong umiinit yung paa ko, nagpapawis. Eh, gamitin na lang natin sa winter yon. Pero pag ganitong summer na, mainit, ganito para hindi nagpapawis yung paa natin sa loob ng bahay. So ito mga kainags, may nakita na tayo. Mabilis ang bilihan lang. 2 piraso lang eh, no? Siguro hindi pa tayo naabot ng 3 minuto. Kasama na yung pagbayad natin. Dami nag-grocery ngayon ah. <laughs> Daming sasakyan eh.
Bahay na tayo. Wow! Whew. Parang lalong lumalakas ang ulan ah. Oh my golay. Ay, naku, takbo tayo at baka mabasa yung bunbunan natin. May butas kasi yung sombrero ko eh. Ayan. <laughs>
Sobrang busy.
Ha?
Sobrang busy. Hirap na hirap ako umalis.
Eh wala, ganun talaga. Kailangan mo umalis eh.
Kailangan na. Oo, kaya nga eh.
So tara mga kinis, no, ito na si Mahal na Reyna at kami ay mag-ibis ka pa? Oh, ibis.
Mag-short lang amoy ano ko eh.
Kami ano, kitchen.
Ulam.
Oh, sige. So alis muna tayo mga kainags, ano.
Lang ako ng t-shirt.
Meron muna tayong dadaanan ano, kasama ni Mahal na Reyna sa trabaho kasi nanghiram siya ng ano, ng baby seat. Kasi nga 'di ba meron tayong bisitang darating from Europe, Switzerland.
Booster.
Meron silang baby. Siguro ilang taon na yun, ma? Yung baby nila?
6 ba si Sammy? Dito na tayo.
6, mga ganun, 6 years old.
6 and 8.
So kailangan kasi ng ano, car seat.
Booster. Car seat.
Car seat. Para ano, para pwedeng ano, mamasyal-masyal, 'di ba?
Mataas yung upuan.
Mataas yung upuan. Sige, dito sa kasama ni Mahal na Reyna. Palabasan mo na. Ingat ka diyan ha. So yun, mga kinags, nandito na tayo sa bahay kung saan eh hihiramin ni Mahal na Reyna yung kanyang hiniram. Ay, ayun na pala sa gate na oh. Ayun na sa gilid na pala mga kainis, ayun na sa gilid na yun oh. Yan. Saktong-sakto, buti merong mahiraman ano. Yun na, kinuha na ni Mahal na Reyna. Meron po magnanakaw. May magnanakaw po. <laughs> May magnanakaw po ng car seat ng baby rito. Ayun na, tinangay oh. <laughs>
Ay, natutulog yata siya.
Ang bihira. Usong-uso pa naman dito yan, yung ano no, yung mga nagnanakaw ng mga ang tawag nito, yung mga halimbawa may nag-umorder kayo sa Amazon. Ay, ito na po, yan oh. Kinuha na po oh.
Car seat.
Car seat, yan. <laughs>
Pang kay Sammy kay Sammy.
Yan, ayan na po, ganyan po yung car seat, no. Ayan, para sa mga bata.
Okay na yan, hindi natutumba yan mamaya.
Hindi na, hindi na. Okay na yan. Oo. Ayos. Mamaya na lang ayusin pagka ano.
Kaya nga.
Alright. Salamat po. Yan.
Labas niyo daw at matutulog yata siya eh.
Matutulog ba? Pahinga muna may ari.
Kasi may pumasok yata siya.
Pakwan! Pacquiao! Yung! Oy, draw.